Okay mga kasityo, ito na ang baboy kong nabili. Ipakita ko sa inyo, i-monitor ito. Tapos purga na naturukan ko ng vitamin E. Ngayon, ang tinira ko naman is B-complex. So dapat tirahan natin ng B-complex para malakas kumain. Follow up na to ni siya twice a month. Kung may pira tayo, pwede once a week. Pero sa akin, twice a month lang. So ang pinakain ko ngayon, starter na. So 65 days. Ito na. Nasa 20 to 20, 25. 20. Pero 20 ito. Mas mabuti kung mayroon tayong monoplo. Okay. Diyan tayo maglagay ng gamot. Kagaya ngayon, init masyado ngayon. So dapat electrolytes, lagyan natin yung inumin niyang electrolytes para palaging masigla, no? Ito ang initial ko, tatlo. So magkuha pa ako na siguro another tatlo ngayong 27, 28 sa pinsan ko. Magkuha ko ng tatlo para dito. Ready na, disinfect na ito. Ang lakas kumain. So ito, kainin natin ng kaunti para hindi magkalibanga. Dapat tama-tama lang, sakto. Ito makakain na ito sila ng isang kilo isang araw. O, sobra isang kilo. So, maintain natin mga 1.25, 1 kilo to 1.5 o 125. Tingnan natin. So, isang kilo okay ra. Para hindi kayo magtae. Yung magbawas, lagayan kayo ng init. Yung init masyado. So, dapat di ba natin i-control, pero every now and then pakainin natin. Konti lang para hindi maumay. Monitor ito hanggang ibenta. Puro lalaki ito. So dapat na gawin, kailangan mayroon tayong monoplo, feed drinker para dyan tayo maglagay ng gamot.
Okay. I-monitor ito hanggang ibenta ito. Nagturok naman ako ng vitamin B complex. Ini vitamin B complex, kailangan na turukan natin B complex. Pwede garbon cyanocobalamin. Pero sa akin, B complex ang tinira ko. Okay. I-monitor natin ito hanggang mabenta. O pila ka kilo ang ma-average. Okay? Yan lang po, mga kasinso. Thank you. That's all.